So, ayan na siya guys. Titignan nyo na yung rekado. Ayan.
May nararamdaman din. What's this?
Ganda naman ang boses. So, ilalagay nyo na guys ang, ano ba yan? Gizzard.
Atsuete, guys.
So, ano nalalagay ngayon?
Atsuete, uri.
Atsuete. Next, anong gigisa mo?
Hindi ko, actually, hindi ko alam.
Hindi mo alam. So, yun guys, for today's video, si Kim ay magluluto ng bopis. So yun guys, ating uh, rekado ay nahiwa na. Meron tayo ditong luya, sibuyas, kamatis, carrot, bawang, radish, bell pepper, sili, at ito yung main na ilalagay natin sa bopis. Ito ay uh, balun-balunan ng manok. So medyo marami siya, kaya marami din yung ingredients na ilalagay natin. So umpisahan na natin magluto. So ayan na siya guys, titignan nyo na yung rekado. Ayan.
May nararamdaman din. What's this?
Ganda naman ang boses.
Ba't di mo pa sinama?
<laughs> Magluto ka na.
Hindi ko, actually, hindi ko alam.
So, naglagay na siya ng mantika guys. Okay, ano susunod mo?
Maya-maya. Ito, kuhanin ko lang yan.
Luya. Next, anong gigisa mo?
Hindi ko, actually, hindi ko alam.
Hindi mo alam.
Tumingin ako TikTok mo.
Patay tayo dyan. <laughs> Hindi mo pala alam magluto. <laughs>
Alam ko.
Ayop na yun, hindi pala alam magluto ng bopis.
Alam ko, matagal na kasi yun.
Oh, sige, ano na susunod niya ron?
Oo.
Oh, nag-search pa sa TikTok.
Oo.
<laughs>
Oh. Para sure lang.
So, alam niyo na guys, ang susunod is bawang.
Kasi dikit-dikit silang lahat.
<laughs> And next, ilalagay mo is kamatis.
Tingin nga, nasan yung kamatis?
Meron nga, sabi sa Panlasang Pinoy.
Eh, ayoko yun. Hindi ko yun gusto yung panlasang Pinoy.
<laughs>
Huwag kayo iiyak.
So, ilagay niyo na guys yung onion.
Wala kasi apoy.
So, ilalagay niyo na guys ang gizzard. Kadami, ano.
Tama lang yan.
Tama lang ba yan? So, ginigisa niyo na yung gizzard. Next, anong ilalagay mo?
Atsuete.
Atsuete.
Maya-mayang konti. Atsuete, guys.
So, ano nalalagay ngayon?
Atsuete, uri.
Atsuete.
Wala na, yun lang yun.
Okay na yan.
Tingnan mo, wala siyang kulay.
Magkukulay yan. Oh, ayan na nga, oh. Kulay bopis na. Okay na yan. Kain tayo.
Sorry.
Parang laurel. Right?
O, anong nilagay mo?
Laurel.
Laurel. Sa English?
Um, shit.
<laughs> O, next, ano na po ilalagay panglasang Pinay?
Pati.
Patis. Gano'ng kadami?
Okay, tansyameter.
Tansyameter. Next, ano na po ilalagay?
Paminta.
Paminta.
Konti lang. Sige, damihan natin konti.
Anong hugot sa paminta?
Ano?
Wala akong hugot. Paminta para sa iniwan ng sinisinta. Next. Okay na yan ah. Sarap na yan ah. Ano pa po? Ano susunod ilalagay?
Hindi, hindi ko gusto. Wala akong masyadong kulay.
Okay lang yan. Ganyan talaga yan.
Gusto ko yung makulay eh.
Makulay. Lagyan mo ng food color.
Ayoko na. Na
So ano na po ang lalagay na susunod?
gulay. Maya-maya konti.
Gulay. Paano mamaya-maya konti? Malambot na yan.
Okay, pwede na nga.
Malambot na yan eh.
Ayoko ng kamatis.
Lagay mo na yung kamatis.
Kamatis. Ayoko na.
Okay. So ilalagay niyo na po guys yung ano muna?
Sabay-sabay na to, guys. Carrots.
Carrots.
Sabay-sabay.
Sabay-sabay. Ano yung nilagay mo? Carrots saka?
Labanos.
Labanos. So okay na. Nilagay niyo na po lahat yung gulay.
Ang lalaki.
Labanos, carrots, at bell pepper.
Ang lalaki! Ano ba to?
Mekos-mekos niyo na po yan guys. Lalambot yan, liliit yan. Ano ka ba?
Hindi ka marunong.
Wow. So ayan na guys, kinimekos-mekos niyo na po. Uy, sarap po.
Parang nilalagay ko naman.
Grabe. Ha? Ano? Ano na naman gagawin mo? So ayan na po, sinesearch niya na po yung sa TikTok.
Ha?
O ano?
Apay paimit man nagpaagas ni Manang Gutingin.
<laughs> Di pala marunong magbopis to. So, ayan na po guys.
Agore ka beet.
<laughs> Meron po ditong chismosang Ilocana. <laughs> Kininam.
Hello!
So, ayan na po guys. Nilalagyan niya na po ng pampalasa. Dinagdagan niya ng asin, paminta, at liquid seasoning. Ayan na yan. Masarap ba yan?
Hindi.
Paano hindi? Ano masabi? Parang masarap naman. So usually sa bopis, baka yan o kaya baboy. Sa amin manok. Kasi wala namang baboy dito. Ang ginawa na lang namin, balon-balunan ng manok. Dapat nga yan may puso ng manok, di ba boy?
Hmm.
Kaya sa walang puso ng manok ngayon, kaya ayan na lang muna ilalagay. Gizzard. So yun na guys, tinitikman niya na.
Anong lasa? Sarap. <laughs> Parang hindi. Anong kulang? Baka kulang sa toyo tsaka asukal. Diba? Tikman nga natin kung anong lasa. O, tikman natin yun.
Wala ka ng asukal? Seryoso ka dun? Hindi ka umorder?
Mm, walang lasa.
Ha? Hindi ka umorder?
Eh, meron dyan. So guys, ayun, medyo walang lasa kaya nilalagyan niya ng lemon.
Tikman mo nga muna.
Tapos, ewan ko kung anong lalagay niya pa. Titikman ulit natin kung ano talagang lasa.
Tabang yung gizzard mo. Lagyan mo ba asin yun?
Oo. Mm, malasa na.
Ano?
Pwede na. Sarap.
Ano kulang? Kulang? Hindi ko nalalagyan.
Alam mo kulang dyan, chicken cubes.
Hindi ko nalalagyan ng lemon.
Lagyan mo chicken cubes.
Eh, lalo nga alat. Baka umalat.
Wala namang lasa eh.
O, akin na. Pengi akong kalahati.
Okay. So, ayun na guys, ang magpapalasa na yan ay chicken cubes. Nilagay mo na. Ayun o. Oh. Doon na nilagay niya yung chicken cubes. Ayun, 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 ayun. So, titikman natin ulit yan kapag natunaw na yung chicken cubes. Alam mo kung bakit wala talagang lasa? Kasi yung kamatis magpapalasa doon. Pumiling po. <laughs> Comment nga kayo guys kung naglalagay kayo ng kamatis sa bopis. So titikman ulit natin guys kung anong lasa niya after malagyan ng chicken cubes.
Hindi ganito yung dati kong luto. Pinatay kasi yun.
Mmm! Sarap! Sarap na boy! Pwede na yan! Okay na. So nagkalasa na siya after nilagyan ng chicken cubes.
No, no need na sa lemon.
No need na sa lemon, pinaghiwa-hiwa mo pa ako. Sayang ang lemon.
Alam mo,
Oh.
kaya iba yung lasa niya ngayon kasi wala siyang atay.
Kasi nga bawal sa yung atay. Pwede ko naman lagyan ng atay kaso bawal siya kasi buntis.
Saka naglagay ako ng radish ngayon. Dati hindi ako naglagay.
Hmm, radish din nagpapatabang. So ang magpapalasa talaga dyan, atay o kaya
Pa nilagay lahat ng carrot. Para saan to?
puso ng manok.
Ha? Uy!
Ano ba?
Anong gagawin mo dito?
Eh, panggisa-gisa. So, ayan na guys, ang ating bopis. Oh ha, sarap. Tapos, mainit na kanin. Uh, solved talaga. So guys, ayun, kakain na kami. Tingnan natin kung anong lasa nitong ating nilutong bopis. Sarap.
Okay lang.
Okay lang sa gutom. Ayan o, sarap oh. Ayan o. Diba?
Mm. Solve. <laughs> Simot ang kanin. Okay ba? Sarap ng luto mo eh. Anghang. <laughs>